Bastos yan lalaki nga, ginanyan niya yung kamay ko, tapos sasabihin, natapik lang. Hayop ka, hayop ka.
Ano?
Ano, mananakit ka? Ano?
Kakilala mo ba yan, ma'am?
Hindi! Dumaan nga lang, biglang Ulul, sinungaling ka.
Nagkanon lang ako. Kaya ako susuntukin mo eh.
Oh, mananapak ka kanina, di ba? Ano, binibidyohan kita kaya ngayon.
Dumapo ba? Dumapo. Dumapo ba?
Sira ulo ka.
Huwag kang...
Anong ID mo? Patingin ng ID mo.
Ito, ang dami mo na sinabi.
Patingin ng ID mo.
Bakit?
Ano bakit? Tignan mo mga ginagawa mo dito.
Nagkanon lang yung kamay, oh.
Ginanon niya. Tapos sabi ko, bastos ka. Sabi niya mananakit siya. Ang daming nakarinig. Huwag kang ano dyan.
Na ano ka, nabawasan ka.
Nabawasan, sira ulo ka pala eh. Kanina muntik ka pang manapak.
Ang dami mo na sinabi.
Kuya, kuya, hindi pwedeng pabayaan to. Nakita mo lang nag-video ko, bigla ka nagmatino-tino dyan. Tarantado to, mananapak pa kanina. Ano? O wala kang pakialam kung murahin kita kasi bastos ka. At mananakit ka kanina.
Napaganon lang, oh.
Mananapak ka, pati yung guard sasapakin mo kanina. Ah, sinungaling ka, sira ulo ka. O ano? Ano? Sige, pakita mo sa video. Muntik na ako sapakin yan kanina.
Naganon ko lang yung kamay niya. Sabi niya, eh, kanawa ko.
Sige. Kuya, nakatayo ako kanina. Nakatayo akong ganyan. Eh, kunyari, ikaw ako. Dumaan siya sa akin, ginanon niya yung kamay ko, ganyan.
Kaya napaganon lang.
Kaya nagulat ako, sabi ko, sabi ko,
Napaganon siya, oh. Napaganon siya.
ba't mo hinawakan yung kamay ko, bastos ka? Sabi niya, hinawakan ko ba, ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, sira ulo ka, ganyan, ganyan. Tapos sabi ko, bakit mananapak ka? Muntik siyang manapak kanina, kuya, pati yung guard. Magrereklamo ako, rereklamo ko yan.